Ayan, good morning guys. Ipapakita ko lang sa inyo itong mga biyayang natanggap namin galing sa aming, sa mga mabubuting puso na kapitbahay. Ito guys, binigay lang ang saging. Binigay lang yan. Itong mangga galing sa aming pinsan. Salamat. Tapos, ito naman ay bigay din sa aming kapitbahay din. Pero ito, yan guys, bilhin lang namin <laughs> yan. Yan na lang natitira. At saka ito ding napakaraming luya, nasabi special luya daw ito. So ayan. Ang dami, di ba? Sobrang dami. Ang mahal ng luya. So, alam nyo na ibig sabihin. <laughs> Pag binibigyan ka, <laughs> hindi ka <laughs> Kaya, salamat ulit sa kapitbahay na nagbigay. Siya yung nagbigay nito. At saka itong pinya, lagi kami binibigyan. Kahit buko, ganun. Tas ito naman ay na-harvest namin galing sa aming garden. So, ayan. Ito, araw-araw nakakuha. Kahapon ang dami. So, ngayon ito lang ang kinuha ko. So, maraming salamat guys. God bless everyone. Thank you, thank you sa lahat ng mga nanonood sa aking videos. God bless po. Good morning.